ConGen, yung issue na to. So, Miss Apple, trabaho to ng DMW. Ang problema, pag nagmamarites, kailangan mag-research. Di ba? Chat group. So let me stop at you first and go to Miss Apple. Miss Apple, alin sa mga sinasabi mo sa Tribune ay personal knowledge mo at ilan doon ay chismis lang na napakinggan mo lang?
<clears throat> Yung tungkol lang po kay Crisel Respicio.
Ang ano yon? Yan lang ang...
Yun lang po yung sinabi ko sa Daily Tribune. Yung iba naman po sumbong na po ng biktima talaga.
Kaya nga, so chismis.
Sumbong po.
Ano kaibahan ng sumbong at saka chismis?
Sumbong nangyari po talaga sa kanila.
So paano alam mo na tunay na nangyari?
Hindi lang po isa ang nagsabi.
So 400 ang nabiktima dito lang na to. Ilan ang estimate na nabiktima sa buong Milan ng mga patronato? Sabihin mong 1,200. Kaya ba ng ConGen harapin ang 1,200 na tao? Oh, so bakit kayo nagko-complain na hindi naharap personally?
So hindi na, Your Honor, hindi naman po.
'Di ba? Ang mga senador ba, hinaharap ba namin kayo lahat personally? Gusto namin. But there are 110 million Filipinos. So yun nga ang sinasabi kapag ka-chismis kasi.
Your Honor.
'Di ba? So kung grupo-grupo yon, haharapin ng ConGen yung leader ng mga grupo. Iba yung hindi inaasikaso, iba yung hindi hiniharap. Yung secretary ba ng Justice, hinaharap ba niya lahat ng complainant? Oh, 'di ba? So ano yung totoong sinabi niyo sa Tribune at ano hindi? So sinabi niyo ba sa Tribune na kumikita si ano? So may I ask Mr. Hernandez, sino sinasabi niyo na yes.
Mr. Chair, with the indulgence of Senator Alan, Mr. Chair.
Go ahead, Senator Risa.
If I just may, gusto kong mas pahalagahan yung sinasabi ni Miss Apple sa atin mula nung nakaraang hearing na maaring hindi lahat ay personal knowledge na sinabi naman niya, marami sa, or may mga sinabi sila na reklamo sa kanila at nirelay lamang nila. Pero ito po ay yung marami din ay masasabi nating personal knowledge na karanasan niya sa either sa sarili niya or sa mga kababayan sa Milan na nagkwento sa kanya. So ito po ay may higit na halaga.
Yeah. Mr. Chair, magkaiba po yung personal knowledge at yung kwento. Hindi po personal knowledge yon.
Okay po. Pero, all right, I'm not discussing, I am not a lawyer, Mr.
So we're lawyers here, so we have to make that ano, di ba? Yeah.
Chair, pero ang sinasabi ko po, well, hindi lamang po ito legal matter, pati po para sa akin bilang author sa isa sa mga resolusyon na Gusto kong pahalagahan yung sinasabi ni na Miss Apple mula nung nakaraang Miss Alan, if I may just complete.
Yeah, but this is a legal matter, so we have to be clear about it, no? Yes, but Senator Risa, if I go here and say na kwento ng mga tao to tungkol kay Risa, magre-react ka eh.
Mr. Chair. Mr. Chair.
Career to ng mga taga-DFA, hindi pwedeng chismis or hearsay ang gagawin natin dito.
Mr. Chair, no, yun, dun ako pinaka may issue.
No, I'll go there if you allow me after Mr.
Oo, Mr. Chair, no, may I just,
Hernandez. Babalikan ko sila. Na-interrupt kasi yung trend ng pagtatanong ko sa kanila, Madam Chair.
I am sorry about that,
Hindi ko rin kayo in-interrupt eh.
One minute suspension.
but may I just complete, may I, Mr.
One minute suspension muna.
Chair, may I just complete para kay Miss Apple? May I just, halaga at respeto yung sinasabi ng resource person natin na hindi lamang chismis. So that was the main point of my interjection. Thank you, Mr.
I'm sorry for that, Madam Chair.
Chair.
I'm zealous about DFA and DMC.
Thank you, Sen.
I'm sorry for that.
Alan.
Okay.
Miss Apple, hindi ko po.
Senator Alan Peter, kasi ganito rin sa akin din bilang isang media practitioner at meron akong programa Wanted sa radyo. Tama ka, meron yung tinatawag na personal knowledge, meron naman din yung lumalapit sa akin para magsumbong. I don't have personal knowledge of their experience kasi wala naman ako doon. Pero I took their word for it because pumunta sila sa akin, nagsasabi na sila ay nasaktan ni so and so at nagpapakita ng mga dokumento. So yun ay valid sa akin.
Yeah. Ang kaibahan, Mr. Chair, ikaw, tatawagan mo yung opisyal, tatanungin mo siya. So kung halimbawa, nagsumbong ako sa iyo, "Sir Tulfo, mukhang kumikita na si Elmer Cato, hindi niya inuupuan."
Correct.
Tatawagan niyo po siya. Kung mukhang guilty, didiinan niyo po siya. Pag hindi, hindi.
Correct. Correct.
Eh, eto po, ano eh, meron na writings of a hatchet job, which by the way, Mr. Chair, that's what I want to go to. But I will tell Miss Apple nga na hindi ko minamaliit yung experience OFW, malasakit mo. I'm just putting it together with what happened sa Tribune. If you give me lang a few questions, Mr. Chair, I'll prove my point, no?
Go ahead.
Pero hindi ko minamaliit yung inyong, in fact, I thank you for coming forward kasi nakakatulong to sa mga taga-Milan. I thank you for having time for a chat group. Sinasabi ko lang, kung lima na nabasa mo ay totoo, pagka yung isa o dalawa hindi mo sure at sinabi mo at sinabi mo sa dyaryo, naapektuhan yung buong testimony mo. So kung may magsumbong kay Chairman Tulfo, "Chairman Tulfo, inaapi yung 300 OFW at mukhang totoo yun," isumbong mo. Sinabi, "Mr. Chairman, kinunan ng tigpa 500 yung mga OFW." Totoo yun, sumbong mo. Pero sinabi, "Mr. Chairman, yung DFA Secretary, inupuan. Yung migrant workers, inupuan. Si ganito, inupuan." Tapos pag tinanong ka, "Paano mo alam inupuan?" "Eh sinabi lang po nila. Pero sinabi naman po nung iba, hinarap sila." Nadadamage yung testimony mo eh. 'Di ba? So, but let me go to Mr. Hernandez, no? Mr. Hernandez, so when you made those articles about Mr. Cato, no? Sinong kino-quote mo sa mga ano natin dito ngayon?
There were several po na Ano,
No, those are present now.
from those present, Enrico, Vanessa, Apple, Jeffrey.
So, ang kinote mo sa kanila, which specific ang kinote mo sa kanila? Na kumikita na siya, inuupuan niya, or what?
Ano, wala dun sa, walang kumikita. Yung inuupuan, quote dun sa yung Alpha 400 na yung ano, our story, yung Recall Cato, meron dun ano.
Yeah. So you came out with a series of articles basically condemning na ConGen Cato.
Yes po. No, I was not condemning ConGen Cato.
So when you say alisin na siya dahil revamp, when you say na mukhang guilty, kasama na and everything ganun, that's not condemning.
It was quoted, sir, dito sa ano, sa articles, sa Alpha 400 Recall.
Hindi naman tayo pinanganak kahapon eh. Kahit naman mag-quote ka nung iba eh. Kung 10 ang pwede ko i-quote dito at yung kinote kong isa, dapat mag-resign na si Mr. Fernandez dahil hatchet job ang Tribune. And then I publish that. 'Di ba? I cannot now say that hindi tira yon, hindi ano yon. 'Di ba? Yung it's how you latag the news, paano nyo i-angle yung news. So let me clarify ha, Ms. Fernandez. Who broke the news? Kayo or si Usec? Kasi iba si ConGen, iba yung nasa transcript eh. Sa transcript, you interviewed him sa earthquake lang and then found out about the scam later on.
Correct, Your Honor.
Sa kanya, ang sinabi niya na sa interview, siya ang naglabas ng scam.
In-interview namin siya noong September 7 para pag-usapan yung tungkol sa earthquake. If you will allow it, Your Honor, meron kami dalang video dito para maipakita sana yung interview ni ConGen Cato where he also broke there. Tinanong kasi yung tungkol, may sinabi siyang 400. Ang, yeah.
No, that's all I have to know. So, siya ang nag-break, hindi kayo.
Precisely, kaya finollow up namin, Your Honor.
Yeah, but hindi yun yung una niyong testimony eh.
Yes.
Yung una niyong testimony, yung una mong interview sa kanya tungkol lang sa earthquake.
No,
Let me finish please.
go ahead.
Nung nilabas niyo na yung tungkol sa scam sa Milan, hindi niyo na siya mahuli. Hindi, but that's not what happened.
That's correct.
What happened was, in your first interview, siya ang naglabas na meron and then off the air, sinabi niya sa iyo, "Ma'am, pasensya na ha, hindi ko mabibigay yung details kasi under investigation to." Hindi ba yun ang nangyari talaga?
Your Honor, if you will allow me, we have the subpoena, the documents.
No, I don't need that eh, because you already admitted eh. Ang tanong ko lang naman is in your first interview, did he already bring up the scam or not? You already said he brought it up.
He did, but I did not interview him. It's Alan and Mr. John Dodson.
Yes.
Yes.
So He was the one who broke it.
He brought it, yes, he brought it out.
Yes.
That's why they came out.
Okay.
Kaya sila lumabas dahil nakita nila si ConGen Cato na nandun sa usapang OFW, so nakipag-contact sa amin yung mga nabiktima and that's how we started it. And then we tried to call ConGen Cato para sagutin nga ito at i-endorse yung mga complaint, ayaw niya magsalita. So that's the story, Your Honor.
Wait, no, that's your story.
That's not, that's the real story, Your Honor.
No, no, that's one side of the story. That's your story.
No, Your Honor, that's the real story.
Kahit magpalakasan tayo ng boses dito, it will be the,
Your Honor.
Let me warn you, you don't have the right to raise your voice in this hearing. You don't have the right.
Apologies, Your Honor, Chairman.
you're used to that kasi kayo ni, can Mr. Fernandez also take the seat?
No, I'd like mga resource person, wala kayong karapatan na magtaas ng boses dito. Okay? Ang pwede na magtaas ng boses siguro yung nagtatanong sa inyo, pero kayo hindi pwede. Okay?
Mr.
Go ahead.
Chairman, I will also moderate my voice so that I will be respectful. That's why I premise my question, my concern. If this was a PR demolition job, if then dapat nag-react ang DFA. If this was a legitimate, dapat siya kinasuhan. And I already asked, they cleared him. So may I ask that Mr. Willie Fernandez, who was also invited, also take the seat? And if he has already taken the oath, Mr. Chair, may questions din lang ako. Ay, ma'am, pwedeng sabay na lang po. Oo.
Sige, Comsec, nag-vote na ba? Si Mr. Tapos na, Senator Alan.
Yeah. So let's clear the facts, ha? So, in-interview niyo si Mr. Cato at kaibigan niyo siya, correct?
That's true, Your Honor.
Oo. Mr. Fernandez, would you like to Happy Valentine's?
Happy Valentine, Your Honor.
Yeah. So, kaibigan niyo rin po si Mr. Elmer Cato.
Yes, sir.
Okay. So, nung in-interview niyo, everything was well. Siya po ang nag-reveal na meron scam.
Tama ho yan.
Tama. Okay?
Teka muna po, hindi po ako nag-interview.
Yes po. Tribune po. Yung program po ng Tribune.
Yung programa.
Okay. So, going back to Mr. Hernandez and the writers who wrote and nag-banner about him. Sa isang tao na uupuan niya yung scam, before nyo in-interview, humingi na siya ng abogado. Nung interview nyo, siya nagsabi sa inyo na may scam eh. So mukha ba yung isang tao na inuupuan yung kaso?
Your Honor,
Opo.
pinupuri ko nga po siya. Sabi ko po sa kanila, kung sinabi sa akin, ang galing ni Elmer Cato, kaibigan ko yan.
Yes.
Ngayon po, nung subsequent, nakita ko kasi ng mga so-called victims, no? With quotation mark, yung interview kay ConGen Cato, naglabasan po sila. Kasi si ConGen Cato, mahal ko yan. In the same manner that, magkakasama tayo eh. You see? I really miss the good days, Your Honor. Di ba?
Naglabasan po yung mga tao. Anong gagawin po namin?
Yeah. Sige, no, let's go through that.
Naglabasan po, sir. At isang araw po, oh,
Let's go through that, Mr. Fernandez. So, okay yon. So, because of what he said, naglabasan.
opo.
So, dahil you're a legitimate news organization, you have to interview them. Diba?
Yes, sir.
Okay. Now, when you interview them, hindi ba dapat kung may allegation sila against Mr. Cato, i-interviewin niyo naman siya?
Yes, sir.
Okay.
Ginawa po yan, sir.
No. I'll ask muna the question, sir. Ah. So, dapat in-interview siya. Di ba? Okay. Pero hindi ba nauna yung banner painting him as in the pockets of ano, bago niya hiningan siya ng comment?
I don't think so, sir.
So
Because nung hindi po siya makontak si Elmer Cato,
sino yung unang banner?
di ba unang
Sino sumulat nun?
sumusulat po si Alan at saka si
Oh, Alan, kailan mo siya hiningan ng comment? Sorry, Mr. Chairman, I just want to shortcut to get to the bottom of it, just to prove either of the two. To prove that this was a legitimate breaking story, that they had all the right as press, or that this was a hatchet job.
Okay, if I may interject, kasi po, excuse me, Senator Alan, ako po'y manunulat din at broadcast at the same time.
hindi po pwedeng
Tama kayo, bago kayo gumawa ng expose, dapat tinatawagan niyo muna yung gagawin niyo na, excuse me sir, excuse me. Dapat tatawagan niyo muna yung gagawin niyo na expose para doon sa pagsusulat niyo, nakabalas na. At doon, bahala na yung readers kung sinong paniniwalaan. Ang nangyari kasi, I myself have been a victim of that several times na in-expose muna, tapos saka ako mag-react, eh kumalat na, the damage has been done. So, sa lahat ng taga-media dito, ano, kung may mga kapanood ng mga taga-media, dapat make it a practice na before you do an expose on someone, somebody, make sure makuha niyo yung side ng gagawin niyo na expose para masabi niya yung side niya and then sabay niyo isusulat yon. Kasi ang nangyari, expose lang sa isang tao, todo ba na sa kanya, and then get the side later, which is wrong. That's a wrong practice sa pagka-media. I've been in the media, I've been a media practitioner for 25 years, and I always do that. Never kong banat ako ng banat tapos saka lulusob. You know.
Thank you for that, Mr. Chairman. And siguro, we can take judicial notice that that's part of the ethics talaga ng ating journalist, di ba? Whether sa broadcast or sa print, that yung pagbabalanse ng story, hindi pwedeng banat muna and then humingi ka after.
Print.
Dapat sabay. Secondly, how you angle the story, of course, is up to you. Press freedom yan.